Ah, gusto ko lang pong tanong kasi itong vlogger na tumitira sa akin, sa ating mga senador, ako pa lang po tinitira nito eh. Pinepersonal ako na pilit niyang sinasabi na involved po ako dito sa POGO, sa Porac, na ako raw ang may-ari ng lupa dito sa ten hectares na, ano, na tinatayuan ng POGO sa Porac. At ah, protector daw ako ng POGO doon sa Porac. Siguro alam din ni, na naririnig din ni Mayor, si Mayor din tinitira din doon, at saka si Engineer. Ah, nagkaroon na po ng ano ito, nagkaroon na po ng hearing. Medyo mahaba lang po ng konti ito, Madam Chair, na kami ang protector ng ah, POGO sa Porac. Siguro naiintindihan. Kasi si Senator Win Gatchalian, nakita ko yung report mo sa balita. Merong nakitang medyo ma- marahas, sabi mo, pinakamarahas to, pinakamalaking POGO. At sa, ang tanong ko lang kay Engineer ah, Glenn, ilan ba ang building do sa ano, do sa ten hectares na do sa Porac?
Ah, ah, good morning po, Your Honor. Good afternoon po.
Good morning, Engineer Lansangan. Please proceed. Sagutin si Sen Lito.
Ah, base po dun sa mga application namin, ah, forty-two buildings po, yun nandun po.
Hindi forty-six ha.
Hindi po, kasi yung unang application nila po, ta- baka na-appreciate po nila na separate yung mga buildings, pero dun sa application po sa amin, isang building lang po yun.
Isang application lang, isang building lang.
Isang application lang po, isang building yung unang phase ng application po nila.
Hindi nyo na-monitor kung, kung ilan hanggang forty-six daw eh. Daw ah.
Ah, yung po kasing application po nila, Your Honor, ah, bali tatlong phase po yan. So yung una po, yung sinasabi kong ah, Thai Court Complex, yung pangalawa pong application nila is yung twenty-eight ah, buildings, at saka yung huli po, yung thirteen ah, buildings po.
Sinong original na may-ari ng lupa? Doon sa kinatata yung kinatatayuan ng POGO ngayon.
Ah, base po dun sa mga ap- base po dun sa mga application sa amin po, yung mga Cruz siblings po.
Ba- bakit sabi niya ano, yung South ninety-nine yata, kasosyo? Wala siyang kasosyo doon?
Ah, hindi ko po alam, Your Honor. Basta yung basis ko lang po yung mga application nila na submit sa office namin.
Okay. Mayor, ah, kay Mayor Jing, may mga kasama ka rito. Sino mga kasama mong nasa munisipyo ngayon? Assessor nandyan?
Mayor uh, Capil. And uh, alam po ng Chair, Mayor, na gusto nyo rin sa hearing na ito makapagbigay ng presentation. Pagkatapos nyo po masagot uh, yung mga tanong ni Sen Lito, bibigyan daan po ng Chair. So please proceed po.
Okay.
Salamat po, Madam Chair.
Mayor, ah, tanong ko lang, Alam mo ba kung sino yung may-ari ng lupa na sampung hektarya?
Opo. Opo, uh, thank you po, Senator Lito Lapid. Ah, ang may-ari po ng ah, lupa ah, sa Lucky South ay ang mga Cruz siblings po. Uh, they can check on the L R A on the title of the uh, of the lot there.
Opo. Kaya po tinatanong ito, dahil itong isang vlogger dito, laging inuugnay po yung pangalan ko dito sa sampung hektaryang tinata- kinatatayuan ng POGO na forty-six na building. Ngayon, ang tanong ko, masasabi mo ba sa kapuluan nito, sa hearing na ito, ako ba ang may-ari ng lupang yan na dinidiin nila?
Uh, actually, it's uh, very unfair to both of us, uh, uh, Senator. Uh, pati po ako sinasabi nila, sinasabi niya na ako ang may-ari at may fifty million na bahay po ako doon. Uh, I categorically uh, deny that. Uh, hindi po tayo ang may-ari ng uh, lupa o uh, doon po sa kinatatayuan ng uh, Lucky South ng POGO po.
Ako ba ang may-ari?
Hindi po kayo ang may-ari, uh, Senador. Uh,
Yun ang gusto kong malinawan po dito na ako, wala akong kinalaman dyan. Alam mo, Mayor, uh, tuwing magkikita tayo paminsan-minsan siguro, minsan isang taon di tayo nagkikita bilang nung naupo ka ng mayor. Minsan nagkikita tayo, ang mga intention mo sa Porac ay napakaganda.
thank you po.
Nangangarap ka na maging city ang Porac after five years. Kaya nga sabi ni Presidente, ang pangarap mo ay pangarap ko rin dahil tiga Porac din ako. Ngayon, kasi po gusto kong patunayan dito sa hearing na ito, na po wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng POGO at wala po, hindi po nakapangalan ang, uh, ang lupang sampung hektarya dyan sa Pogong yan. Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede ako mag-resign bilang senador. Dahil hindi ko po papayagan na masisira ang pangalan ko rito. Tatlong taon ako naging vice governor ng Pampanga, tatlong terms akong governor ng Pampanga, paging tatlong terms na rin po ako bilang senador dito sa pangkasalukuyan. Siguro magiging, kung mapapalarin din ako sa two thousand twenty-five, Madam Chair, magiging fourth na ako dito, pero hindi ko sisirain ang pangalan ko rito. Tinataya ko po ang pangalan ko rito kasi masyado na akong na, ano, na-involve. Kasi lahat po ng nakas, nakakasalubong ko, mga kumpare, kaibigan, kapitbahay, mga kamag-anak, mga kapatid ko, nahihiya po ako, lagi akong tinatanong, may involve ka, nai-involve ka ba sa POGO, sa Porac? Para napakasama ng image ng Porac ngayon, Mayor. Kaya sana pag-ingatan natin ang Porac. Tiga doon din ako eh.
Minsan nga nasasabit pa nga pangalan ng dating gobernador na si Baby Pineda, ngayon vice governor siya. Alam ko, nag-hearing na kayo doon sa Kapitolyo sa probinsya.
Opo.
Tapos nasasagot, uh, na, na-involve din dito si Presidente Gloria Macapagal Arroyo, protector din ng, daw ng Pogo sa Porac. Ngayon, sabi ko nga, sino mag-i-invest ngayon sa Porac? Ang sama-sama ng pangalan ng Porac ngayon. Sana, Mayor, ako'y nananawagan sa iyo at lumalapit ha, dahil tigaron tayo, doon tayo sinilang. Linisin mo ang pangalan ng Porac. Kasi pag may nag-invest doon, nagtayo ng building, ang sasabihin nila kaagad, Pogo yan, dahil Porac. Parang yung Bamban, Tarlac. Ganon din po, ang pangit ng imahe po ngayon ng, ng dalawang bayan na ito, Tarlac at saka Porac. Magkatunog pa naman. Di ba? Pero karamihan ng Bamban, karamihan Kapampangan. Lalo na sa Porac. Yun po kasi ang inaalala na natin dito. Nagsisimula na po ang mga investor doon sa Porac, doon sa Ayala. Ando doon na rin po yung Miriam College na magbubukas na. Eh ito, nahaluan po ng uh, Pogo. Eh medyo sumasama po ang ating, uh, sumasama ang image natin, Mayor.
Opo.
Kaya ang, ang pakiusap ko sa iyo, linisin mo ang Porac. Siguro, sagutin mo lahat ng mga katanungan dito, mga kasamahan ko, Senador. Sana masagot mo.